Nasa linya po natin, COMELEC Chairman George Erwin Garcia. You know, the main man. <laughs> Siya ngayon ang abala. Chairman, magandang umaga po. Chairman,
Magandang umaga po, Sir Melo. Sa mga kababayan natin, magandang umaga rin po.
aga nyo yatang napagod, ano, Chairman? <laughs>
<laughs> Hindi po. Kinakailangan talaga, maaga-maaga pa lang. At yan po'y ginagawa natin, Sir Melo, sa buong Pilipinas, kasama yung mga local COMELEC natin. Dito po, kasama namin ang M M D A, ang Eco Waste Coalition, ang B J M P, at syempre, yung Philippine National Police sa ginagawa natin pagbabaklas.
Opo, ano-anong klase mga material na basura po ang uh, na, na kumpiska o nabaklas nyo na dyan, Chairman?
Eh halos po plastic eh, yung mga ginamit na mga materyales, at ito po hindi environmentally friendly. Hindi kasi ito biodegradable. Ang kagandahan po nito, yung pong B J M P ay nag-offer sa atin ng tulong na kung saan yung mga kababayan natin na nakakulong, i-convert po nila ito into something which is usable o kung hindi man eh, ay yung mapagkakakitaan nila.
Opo.
So sa buong Pilipinas po, yung lahat ng mga makukumpiska, makukuha natin, mababaklas na election materials ay atin pong ibibigay lahat sa B J M P.
Mm-hmm. Opo, ayun pala, uh, pwede palang mag-request dyan. B J M P nauna na. Pero kahit sino ba pwedeng mag-request ng material na yan para i-recycle, Chairman?
Opo.
Kung may kursunada lang, pwede ba yon?
Ay nako, opo.
Opo.
Ay nako, kahit po yung ating mga civil societies na may pwede ng pagkakitaan o ma-convert ito into something na usable, ibibigay po natin ito. Tone-tonelada po ito, Kamelo, uh, sa buong Pilipinas, and therefore, asahan niyo pong ito yung mabibigay sa lahat na mangangailangan po nito.
Opo, hanggang kailan nyo po gagawin po yung pagbabaklas, Chairman?
Ah, ngayong araw lang po ito, Sir Melo, yung pagbabaklas natin, kasi sabi ko nga po kanina, napakahirap naman kung araw-araw kami magbabaklas, eh tatawagin na po kaming Komisyon ng Baklas ng Pilipinas. So siguro po, mula bukas, Sir Melo, magsusulatan na namin yung mga naglagay ng mga, mga posters sa mali na lugar at kinakailangan tanggalin nila within a period of three days.
Aha.
Kung hindi po, kakasuhan namin sila ng kasong kriminal at ipapadisqualify.
Opo, yun, yun nga po yung aking uh, tinatalakay kanina. Sabi ko, uh, bakit uh, COMELEC ang gagawa niyan? Bak nasaan ngayon yung mga nagsipagkabit niyan? Ba't hindi sila ang unang nag, nagbaklas niyan? Sila naman nagkabit niyan eh. Alam nila ng baw- mag, magiging bawal. Pagsapit ng ngayong araw na campaign period na po eh, Chairman. Di ba?
Sir Melo, yung po yung punto ko rin kanina, eksakto sa sinabi po ninyo. Sana po bago dumako itong March twenty-eight, alam naman nilang mali ang pinaglalagyan ng mga campaign materials nila. Sila na sana nag-take ng initiative para tanggalin yung mga campaign materials. Alam niyo po ang katotohanan, Sir Melo, ang kasalanan dyan ay dahil kinukontrata nila yan sa mga ibang grupo And therefore, hindi natuturuan ng tama yung mga nagkakabit.
Mm-hmm.
Minsan hindi pa nagre-respeto, may nakakabit na, tinatanggal yung nakakabit at pagkatapos babaklasin nyo at lalagay yung kanila.
Mm-hmm. Ayun, na.
Dapat po respetuhan lang tayo, walang gulangan dito sa kampanyahan na ito.
Oh, opo, napakadaling magkabit po eh. Ah, pahira mo lang ng pandikit yung papel, idikit mo ng ganyan eh. Pero yung pagbabaklas po, kailangan pa susudsurin na ganun eh. Eh madikit masyado po yung mga poster eh, Chairman.
At uh, ibang klaseng pandikit na po ang ginagamit nila ngayon, uh, Sir Melo. Uh, ang sinasabi natin, kung kayo ang pribadong may-ari ng ari-arian na yan, kung papayag kayo, patingnan nyo muna kung ano yung ginagamit.
Oho.
Minsan po, tanggal lahat, pati pintura.
<laughs>
Hindi naman nila babayaran yung pintura ng inyong bakod. So, huwag kayong basta-basta papayag.
Oho, oho. Chairman, ganito po, sabi nyo kanina, ah, pagkatapos nyo ng araw na ito, susulatan nyo na yung mga may poster pa dyan na hindi otorisado kung saan ilagay at pati yung sukat po, eh, kung bali. Ano po ang parusa kung hindi naman sila agad natatalimat? Ano po yung, uh, meron ba kayong binigay na deadline kung kailan dapat tanggalin po yan, Chairman?
Ay, Sir Melo, wag na wag po nila kaming susubukan. At talagang pinatunayan na namin ito ng barangay and S K election, seven thousand five hundred ang inisyuhan namin ng show cause orders, two hundred fifty-three ang hindi namin pinaproklama dahil sa may pending kaso na disqualification at napakadaming kaso naman ng election offense.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, kung tatlong araw pagkatanggap ng kanilang, uh, uh, ng kanilang sulat mula sa amin, hindi nila tinanggal yung campaign material na illegally posted, aasahan niyo po, show cause order ang kasunod niyan at pagkatapos kasong kriminal at disqualification. Hindi po kami mag-aatubili sa bagay na yan.
Opo, Chairman, sige, yung, yung po ang aming uh, gusto tanong sa inyo. Pero may gusto pa kaming uh, uh, talakayin sa inyo, Chairman. Bak- uh, ako nagtataka lang, ah, nung araw kasi ang kaguluhan tungkol sa eleksyon ay sa pagitan lang ng mga kandidato. Bakit nadadamay ngayon ang mga referee, kung tawagin ko, referee, yung mga election uh, officer natin po, Chairman? Nakakalungkot po ito sa Mindanao, yan po nangyari.
Eh, alam niyo po, Sir Melo, kapag ka po kasi sa feeling nila, hindi pumapanig sa kanila yung local COMELEC o kaya naman ang feeling ng isa ay nagiging impartial, COMELEC ang kanilang ginagantihan.
Mm-hmm.
Hindi nila magantihan yung mismong kalaban nila dahil alam nila gaganti rin sa kanila. Samantalang yung mga tauhan namin, wala namang magagawa, wala namang armas, wala namang kaming kapera, wala namang uh, nagpapatupad lang kami ng patakaran.
Mm-hmm.
Kaya po mas madali kami at vulnerable kami na saktan at takutin.
Opo. Ano bang plano nyo po? Uh, bigyan po ng uh, security ang mga COMELEC officer po ninyo, Chairman?
Kaagad po, nung mangyari po yung pangyayari ng isang araw, ay binigyan natin ng tigdadalawa na security personnel mula sa Army at Philippine National Police. Ang ating po mga tauhan dyan po sa Maguindanao. At doon po sa mga lugar na mangangailangan pa ng mga security personnel, na willing na willing po kami na ibigay yung mga security personnel na yan sa ating po mga tauhan. Lalong-lalo na para protektahan ang kanilang buhay at hindi sila tinatakot-takot ng kahit na sino.
Opo. Sige, yun lang po muna, Chairman. Alam namin abala kayo ngayon uh, ngayong araw na ito. Salamat po. Magandang umaga po sa inyo. Good luck po.
Magandang umaga po, Sir Melo. Mabuhay po.
Opo, si Chairman George Erwin Garcia, mga kapuso ng Commission on Elections.